Hi, Wayne! Say hi, hi. Sean, Sean! Shang, Shang! Sean! Smile!
Bakit ang cellphone mo? Ba't lumalamig ka? Parang kung
Brian!
Bilis naman. Basta wag ka tumingin sa paligid. Basta maglangoy ka lang.
Say hi!
Smile ka, tita. Wala siya pakialam, sorry.
Oh, wala siyang pakialam. Okay na lang, smile kayo. 1, 2, 3, smile.
Wala akong butas sa salbabida mo.
Ay, taray. 1, 2, 3, smile.
O, dali na.
Okay, punta na tayo sa malalim ulit.
Dito na si Iya ulit to.
Ayoko na. Tagal naman ni Kuya.
Ay, naku, yung kuya mo, tumatae pa siya.
Ano si Fritz Roy?
<laughs> Tumatae.
Lalangoy na ba siya?
<laughs> Maya-maya.
Hindi na talaga lumubog yung ano, no? Dali na, Iya!
Yung araw. Hinihintay niya lumubog yung araw.
Mamaya pa yung lulubog eh. Pero hindi na ito nakakapagpaitim itong initan, alas 4 na eh.
Kaya nga.
Hindi na mangingitim.
Shang Shang! Sean! Sean!
Wala siyang pakialam sa mundo.
Nonchalant ka talaga, Sean. Wala'y pakialam.
Bes, tingnan mo.